Oh. Oh.
No, it's already dark.
Mm.
No, it's already dark.
Hmm? Ay, dako, uy, mga kalugit, tanawan niyo. Ang laki-laki nito. Laki-laki. Ay! Ay, ginoo ka. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? May customer tayo, mga kalugit. Nagbaon po yung kuko niya. Ang customer natin from taga asa mo, dam?
Kabantian?
Taga?
Kabantian.
Taga Cabantian, Buhangin? So, naggabi na, no oras doon. May timing gani, wala do tao.
Hindi na.
Kagina, busy kayo, hindi gid ko makakiter. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang mga kalugit sa Guard House. Ayan. Relax lang sir, ayo, syagit dubayot.
Stoy. Sophie, this is not your house.
Sige lang na.
Sit down.
Ay, hila ah.
Pasali ang kuko pag
Nabawasan mo na na. Kuko?
Ay, kalami. Kanila mo pa.
Oh!
Oh, bawasan mo dahil.
Syagit lang.
Kalami, jud. Natanggal na jud ang
Ngano yung nga, ni man ginapadugay mo, timoy mong kukwaw.
Ay.
Syagit lang.
Alaw, natanggal na.
Dako na yung
Oo, tanggal na.
dapat sana every fifteen days.
Oo, i-maintain.
Every two weeks.
Every three, oh, every two, uh, ako ga, eh, eh, sabi sa akin, every three weeks.
I-maintain, jud. Lalo na ang kuko niya, anak pa jud, oh.
Mm.
Tapos kanang isa dam, ginail cutter niya.
Na-deform lang yun siya.
Mm. Sa sapatos, sa sapatos siguro.
Na-deform lang siya sa Ayan na yun, basta naka-close shoes ka parati.
Oo, samot na.
Mm.
Ay, masarap para ako magtanaw. Sakit akong bilat.
What happened? His nails in the feet.
Hmm.
Yeah, it's yeah, yeah.
Gagawin. <laughs>
Where are my shoes broke?
Huh?
Look at my shoes.
Di ko si Paa, kay si Paa unti karon. Hmm?
Oh! Lola, my shoes.
What?
Ayan.
It's broken.
Oh, Messi?
Hmm.
Ay, naku, no.
Ah, music!
Zia bite it gun.
Romnek!
Can I bite it?
Romnek! Hinayang music!
Hindi ko, oh.
Palihog!
Mga ganito, mga kalugit, <clears throat> magdugo dyan ni siya. Dali lang ni siya magdugo kay grabe ka dikit kay ang kuko niya sa sulod, grabe ka baon tanawan niyo, oh. Hmm, kuko niya diri gikan, oh. Grabe ka ayo eh.
Lola, I'm sitting down here.
Okay.
Jan! Jan, Jan! Hing bungol ng bata.
Malakas ang ano yun.
Jan!
Bungol-bungol ah!
Nung may bulaho imong bata.
Lola,
So yung mga kalugit, grabe kayo ang kuko ni sir, mga kalugit to, baon na baon, no? Ayan sir, sakit pa? Di na no, di ba? So lagyan natin ng magic sarap. Perfect. Hmm. This naka-relax na ka sir. So dito naman tayo sa kabila. Relax, huwag mo hilain. Ikaw ang hilain ko mamaya.
Siki, may baro, I will call the Lola Sue.
Asa mo gatanaw ang Facebook? Ay, hila.
Kita na eh.
Suki, may baro. I will send message ko na to Lola Sue.
Sagit lang sir.
Lola, it's already dark.
Hmm.
No, it's already dark.
Hmm? Ay, dako, uy. Mga kalugit tanawan niyo, oh.
Lola,
Hmm.
Lola, Lola, Lola.
Uh,
Later, Lola Sue, you come here, and
Ang dako, oh.
yeah.
then you call Lola Sue, and then we'll go to Lola Sue house.
Mm.
Dako kayo. Ayo ipadugay imong kuko, sir. Mga two weeks pa hinlo na ka para hindi magbaon imong kuko. One month ni mabalik gyapon ni kung ingani gyapon imong kuko. Tadlong. Tawa, wala na. Wala na no. Oh.
Wala na ko'y kusog.
So lagyan natin ng magic sarap mga kalugit.
If you do like this to my face, I like that.
Mga ganitong kuko mga kalugit, kung dahan-dahanon lang nimo hindi siya magdugo, pero kung biglain mo siya mga kalugit, normal lang tayo magdugo yan. Kasi ang kuko niya grabe kabaon at isa pa one time lang mga kalugit, tanggal talaga oh. Hmm. Ayan sir, okay na? Diba? So mga kalugit, tapos na mga kalugit, isang hila lang mga kalugit, tanggal jud mga kalugit. Huwag mo lang basahin sir para ano. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Street mga kalugit sa guardhouse na magtanong lang kayo dyan kung saan po ang location ni Mister Ingrown. Huwag magpatumpik-tumpik. Lagyan natin ng magic sarap.
What's that?
Hmm.
Wait, there's a dog outside.
So thank you so much mga kalugit.
What?
The